Hindi namin maseselebrate yung graduation niya. Talino-talino pa naman tong batang to.
Basta i-sure mo lang na babayaran mo talaga.
Wala kang makain. Humanap ka dun sa labas! Huwag dito! Kahit kailan talaga, buwis ka sa buhay ko eh! Alis dito!
Gusto ko sa akin ng 50K. Duda ako eh. Kaya nga 20K lang pinahiram ko.
Oh my gosh! Oh, sige sis, maupo na muna kayo. Teka, napasadya kayo dito sa bahay. Bihira lang pumunta ka dito, dumadalaw ka dito, bihira lang. Anong sadya mo ngayon?
Marimar, pasensya ka na kung maaabala ka namin ngayon. Kasi, si Sia, graduation niya eh, wala akong kapera-pera eh. Nakakahiya naman, di ba, kung hindi siya makakapunta sa graduation. At saka, hindi namin maseselebrate yung graduation niya. Talino-talino pa naman tong batang to.
Ganun ba sis? Wala ka man lang ba kahit na konting ipon dyan? Alam mo naman nag-graduate yung anak mo.
Eh, alam mo naman, di ba na mahirap lang kami, tsaka yung pera kinikita ko, isapat lang. Kaya pwede ba, pahiramin mo na lang ako.
Sige na po, Ate Marimar.
Oh, siya, sige. Meron ako ditong paunting na itabi na pera. Pambayad ko rin sana to sa mga bills ko dito sa bahay. Kaya lang, alam ko naman na kinakailangan ng anak mo. Hindi naman pwede na hindi nyo i-celebrate yung graduation ng anak mo. Napakamahalagang araw yan. Oh, nandito pa naman yung account mo sa akin. Isasend ko na lang sa'yo, ha?
Sige, aasahan ko yan ngayon, ha?
Pero, siguraduhin mo na babayaran mo ha kasi alam mo naman, masinop ako sa pera. Kailangan ko rin ng pera. Basta i-sure mo lang na babayaran mo talaga.
Sige. Tara na, anak.
Bihira naman. Alam niya gagraduate yung anak niya, hindi man lang nakapagtabi ng pera. Talaga si Eden.
Hoy, Zia! Ayusin mo yung pagdadrama mamaya sa tita mo para pahiramin tayong pera. Kung hindi, mananagot ka sa akin. Umiyak ka! Iyak ka na agad! Uy!
Eden mo. At tingnan mo siya. Bakit umiiyak kayo?
Virgo, yung pamangkin ko kasi hindi makakagraduate kung hindi ako makakabayad sa tuition niya sa school. Tagal-tagal ko nang hindi pa nababayaran. Alam mo naman kasi, di ba, hirap ako.
Bakit wala akong trabaho ngayon?
Hindi sapat yung kinikita ko tapos marami pa akong utang binabayaran eh. Kaya kung pwede ba, hiramin mo na lang ako ng pera.
Wala namang problema. Pamangkin ko. Magaling ka ba mag-aral? Matataas man grades mo. Ay, dapat makagraduate yan. Kaya ano ba yung kailangan?
Kailangan ko lang ng kahit 50K.
Eden, public school lang si Sia, di ba?
Eh, Virgo, alam mo naman, kailangan ko din i-celebrate, mag-celebrate kami ni Zia. Tsaka bibilhan ko din siya ng mga bagong gamit. Eh, alam mo naman, talino-talino ng pamangkin mo eh.
Medyo malaki yung 50K kasi unang-una wala akong trabaho. Eh, paano mo mababayaran? Kaya ba tapahingamin lang 20K lang? Para lang makagraduate si Sia. Tapos kasama na dun yung regalo ko. Regalo ko na yung 5K sa pamangkin ko.
Hari, o sige, ihulog mo na lang sa account ko ah.
Sige.
Hihintayin ko ngayon na para makabayad ako sa school.
Sige, i-add mo na lang dito yung... Wait lang ha. Open ko lang yung bank. Palagay na account number mo. Na-transfer mo na talaga agad. Okay, send kaya sa school ha. Pag ako natuwa sa'yo, pag-aaralin kita sa college.
Heto,
Oh, shit.
mauna na kami ah. Kasi i-withdraw ko pa yung pera eh.
Bayaran mo na agad ha. Kailangan makagraduate ang pamangkin. Okay. Sige. Kumain na ba kayo? At sige. Hindi. Makakuha na ng pera. Nabusog agad.
Oh, pare. Here. Isip naman kayo mag-iya ng inuman, tanghaling tapat eh. Pero maiba tayo. Nasa pala yung pulutan natin.
Huwag ka mag-alala ka, Jeboy. Ayun ako niluluto. At saka ito, ubusin niyo yan kahit ilang case pang bilhin natin mamaya.
Pare, inom ka lang, Jet.
Pare, kaya sa'yo ko eh. Napakaswerte mo dyan sa jowa mo eh, no?
Eh, siyempre, paghahanap ka ng babae, katulad ni Eden.
Siyempre, pare, pero yung pag gumanap ako, yung medyo mataba naman eh.
Ha?
Sad!
Ay, sorry pare, joke lang yun. Ikaw na.
Bata ka, ha? Napaka-disturbo mo! Nakikita mo nagiinom kami? Ikaw, wala ka makain. Humanap ka dun sa labas! Huwag dito! Kahit kailan talaga, buwisit ka sa buhay ko eh! Alis dito!
Sige na!
Sabi!
Ah, Mare, parang mong hindi tama yung ginawa niyo sa bata eh.
Eh, yung hindi tama. So, kung alam mo lang yung dinanas ko sa batang yan, lahat ng kabisita nasa akin.
Hindi. Kaya mo na yan.
Ay, sexy ah. Gagaya ka. Favorite color mo na rin yung purple.
Lavender Fields.
<laughs> Ikaw talaga? Uy, cute talaga ng color na to eh. Tsaka, ano nabili ko to sa atin sa tayo.
Ay, taray! Ibang klase ka talaga.
Ay! Siya! Bakit? Eh, teka lang, kasi mama mo. Nag-iinom! Sinabi niya pumunta ka dito? Eh, bakit kailangan mo pera?
Ah, sis, sandali lang. Kausapin ko lang yung bata. Ah, iho? Eh, bakit ka manghihingi ng pera? Eh, kakabigay ko lang ng pera sa mama mo.
Nangutang sa'yo si Eden?
Oo, sis.
Pinsan natin yun, di ba? Eh, para sa ano sabi niya sa'yo? Para saan?
Para sa paggastos sa graduation ng anak niya.
Magkano hiniram?
Po talaga yung para sa akin eh.
Oh, what? What?
Ano? Magkano inutang sa'yo?
50K?
Utang mo sa akin ng 50K. Duda ako eh. Kaya nga 20K lang pinahiram ko.
Oh my gosh! Nasayang lang yung pera ko?
For sure! Bakit mo naman pinautang ng 50K sa graduation? Hindi ka rin nag-iisip eh.
Eh, sabi din kasi niya, importante. Tsaka, nagdadrama doon na may iyak. Pati yung bata.
Alam mo, nauutal na ako sa gigil sa kanya eh. Puntahan natin. Alam mo, hindi tama to. Hindi tama. Susugurin ko yung nanay mo, ha? Huwag kang magagalit. Baka sagutan ko yun.
Tama, tara sis. Huwag na nga natin yung babaeng yun. Nakaturuan ng leksyon.
O, paano? Bibili muna akong alak para naman tuloy-tuloy yung inuman natin, ha?
Sige, kahit anong kunin mo doon, ako bahala magbabayad mamaya.
Bahala ka dyan.
Saan mo ha?
So, totoo nga. Ayan, oh, ayan oh, ebidensya, oh. Yung perang hiniram mo sa akin, pinambili mo lang ng alak.
Eh bakit ba? Wala kang pakialam kung saan ko gamitin. Eh, pinahiram mo naman yun eh.
Uy, Eden! Kapal ng mukha mo. Nagmamalaki ka pa ngayon? Sabi mo para sa bata. Kapal ng mukha talaga yung babae na to.
Hoy, huwag mo akong pagsasabihin ng makapal ang mukha. Eh di sana, pinaampun ko na yung batang yan.
Sabi ko sa'yo kataparan!
Wisit ka ikaw!
Ha? Mahiya ka nga! Ang laki ng utang mo sa amin para sa bata yon!
Eh bakit? Sinabi ko naman na utang, di ba? Babayaran ko kayo!
Ano babayad mo, ha? Ano babayad mo?
Wala kayong pakialam kung kailan ko babayaran kung ano ang babayad ko sa inyo!
Hoy! Ang kapal naman ng mukha mo! Nagdadrama ka pa sa amin kasi kailangan ng pera ng anak mo para sa graduation niya? Eh, kailangan mo pala para sa bisyo mo!
Kwentang ina!
Akin na kayo si Sia!
Ano siya siya, ha?
Baka walang hiya mo.
Huwag mo kilala yung anak ko!
Bakit? Para na!
Magkakataka na!
Baka ikaw yung kasuhan ko! Tandaan mo, malaking utang mo sa amin!
Zia, bumalik ka dito!
Child abuse yung ginagawa mo. Ginagamit mo yung bata para sa sarili mong interes. May tawag dun eh. Hintayin mo. Hintayin mo yung kaso mo.
Zia, bumalik ka dito! Dito ka!
Hindi na! Hayaan mo na! Nakakarindi na kayo!
Tara na, Sassy!
Pakasin mo na yung mga yan!
Ikaw ha? Hindi pa tayo tapos!
Handa ka.
Kuha nga! Hayaan mo na yon! At least wala ka nang intindihin, no? Yung pera na yan, gastusin natin. Tayong dalawa lang. Nag-iisip mo, eh, stress ka lang.
Sige na, inom tayo. Tayo talaga sa akin.
Love! Love! Love, halika nga rito!
Pero, walang kwenta pala talaga yung babaeng yun. Pagkatapos ko siya pahiramin, tapos ipanggagastos niya lang sa lalaki niya.
Wisip, di ba? Pangit pang taste!
Oh, love.
Matambay!
Bakit? Ano rin si Sia?
Nangangayayat. Pinapabayaan ng nanay. Alam mo na utang kay Marimar ng 50 mil. Sa akin 20 mil. Hindi ko nasabi sa'yo kasi alam ko magagalit ka eh. Pinautang ko ng 20 mil kasi nga, pag-graduation daw ni Sia. Yung, pinalalaki ko nag-iinom.
Alam mo, love, hindi na tama yung ginagawa niya ni Eden. Mabuti pa, kainin mo muna yung bata, tapos ako nang bahala bukas. May tatawagan lang ako.
Eh siya, sige sis, ako na mag-asikaso sa bata, papakainin ko ha.
Hindi sa kasi sinabi ko na
Tara, sige ha, sama ka sa akin.
alam mo, hindi lang dapat ang barangay yan. Pwede ba pakulong, ha? Naiinis na ako sa babae na yan eh.
Mas mabuti pa siguro sa tamang proseso muna tayo, love. Eden?
Ano ba? Sabi ko sa inyo, umorder na kayo akong magbabayad.
Eden?
Ay, Kapitan! Bakit, Kapitan?
Yung anak mo nawawala.
Ano naman yung Kapitan? Ano bang pinunta mo dito? Okay lang sa akin mawala yung batang yun. Wala naman akong pakialam eh. Tsaka yung batang yun, malas yun sa buhay ko. Kaya nagkaganito yung buhay ko. Hirap-hirap ko na.
Sir Marlon, narinig mo naman siguro.
Nag-conduct po kasi kami ng assessment dito sa lugar nyo tsaka dito sa bahay nyo. Kaya mukhang hindi kayo capable para alagaan yung anak nyo eh.
Teka lang, teka lang. Sino ka bang matanda ka? Ba't ka ba nakikialam sa buhay ko? Assessment, assessment.
Eden, from DSWD, si Sir Marlon.
Ha? Teka lang. Zia?
Kaya nalaman yung sarili mong anak. Mas mabuti pa na kami na lang mag-aalaga. Pwede naman po yun, di ba? Dahil pamangkin ko naman po yung bata.
Pwedeng-pwede po, madam.
Eh, teka lang, sir. Eh, ina ako eh. Yung mamimiss ko yung anak ko.
Nagkakakitaan niya lang tong bata. Kaya dapat nga sir, makulong eh. Pero sige, daanin muna natin sa barangay. Total, papita naman yung asawa.
Alam mo, Miss Eden, malabong makuha mo yung bata. Dahil sa mga ginagawa mo. Alam mo bang may kaso yan?
Eh, sir, pag-usapan na lang natin to. Huwag niyo nang dalhin yan ang bata sa DSWD.
Miss Eden, alam mo siguro yung batas ah. Di ba? Talagang pag-uusapan natin yan. Dito tayo sa barangay.
Eh,
Pero kahit ano sabihin mo, wala ka lusot. Okay?
Sir Marlon, tara na po.
Di ba?
Huwag ka mag-alala, Iya ha. Hindi ka naman kayang alagaan ng nanay mo. Kaya kami na lang ng tito mo yung bahala sa'yo. Kami magpapaaral sa'yo. Tsaka huwag ka mag-alala dahil hindi makakalapit sa'yo yung nanay mo hanggat di siya nagbabago. Good. Tara, sige tayo.